Ah, hindi. Tinatanong ko lang si kuya kung kumain na siya. Naawa kasi ako eh.
Ay nako, Jackie, ano ka ba? Huwag mo nang kausapin yan. Pinapakain naman yan dito sa eskwelahan eh.
Ah, ganun ba, Yeye? Tara na, pumasok na tayo. Baka malit pa tayo eh.
Oo nga pala, Alicia. I-invite kita sa amin kasi meron handaan.
Ah, ganun ba? Anong meron?
Eh kasi pauwi na si Daddy galing ibang bansa. Gusto kasi ni Mama i-celebrate pag-uwi ni Daddy.
Ah, ganun ba? Sige, sama ko. Papaalam ako kay Mami.
Ay, ayun pala si Jackie oh. Ay, Jackie, halika rito!
O, kayo pala. Bakit?
Eh, Jackie, may handaan sa amin kasi pauwi na si Daddy galing ibang bansa.
Eh, ano kasi? Hindi na, Jackie. Sumama ka na. Minsan lang naman to eh.
Oo nga, Jackie, sumama ka na.
At siya nga pala, Yeye. Anong work ng daddy mo sa ibang bansa?
Ah, si Daddy, businessman siya doon.
Wow, ang ganda naman pala ng work ng daddy mo sa ibang bansa.
Oo nga pala, ikaw, anong work ng daddy mo?
Ah, si daddy? Well, siya lang naman yung manager ng sikat na kumpanya dito sa Pilipinas.
Ay, alam ko yun. Lagi yun nababalita sa TV. Ang ganda pala ng work ng daddy mo. Ikaw, Jackie, anong work ng daddy mo?
Ha? Work ng daddy ko?
Anong work ng daddy mo?
Ah, work ng daddy ko? Piloto siya, piloto siya.
Wow, ang ganda naman ng work ng daddy mo. Piloto. Siguro madami siyang pupunta na ibang bansa.
Ah, oo, oo.
Sige, bukas kita-kita tayo. Papasundo ko kayo sa driver ko.
Ano ka ba, Yeye? Huwag na. Malamang may driver din sila. Ah, oo, may driver din ako. Huwag niyo na akong sunduin. Tara na.
Sige, tara na, Alicia.
O anak, papasok ko na pala. Pinaghanda kita rin na, pinagluto ko ta. Saka yung baon mo, nakuha mo na ba?
Opo, tay. Nakain ko na po. Sobrang sarap nga po eh. Pati po yung baon ko, nakuha ko na po sa lamesa.
O, Jackie, anong ginagawa mo dyan? Ba't kausap mo si Manong?
Ah, hindi. Tinatanong ko lang si kuya kung kumain na siya. Naawa kasi ako eh.
Ay nako, Jackie, ano ka ba? Huwag mo nang kausapin yan. Pinapakain naman yan dito sa eskwelahan eh.
Ah, ganun ba, Yeye? Tara na, pumasok na tayo. Baka malit pa tayo eh.
Aray ko! Ba't hindi ka kasi tumitingin sa minawalsan mo?
Ay, sorry mga iya. Hindi ko kasi napansin eh, no? Pasensya na.
Ano pasensya na? Ayusin mo nga yung pagtatrabaho mo. Daddy ko nagpapasahod sa'yo eh.
Pasensya na talaga. Hindi ko na uulitin.
Anong pasensya na? Hindi talaga ito mauulit kasi papatanggal kita sa daddy ko.
Mga iya, pasensya na talaga. Huwag niyo akong patagal sa trabaho. Mawala akong trabaho. Kawawa naman yung anak ko.
Hindi!
Hindi! Ipapatanggal kita sa daddy ko!
Papatanggal ka namin!
Lagot, lagot ka, lagot ka.
Lagot! Lagot ka! Hoy! Wala namang ginagawa sa'yo si Kuya! Bakit niyo papatanggal?
Ano wala? Eh, binunggo nga kami ng mamang yan.
Eh, nabunggo lang pala eh. Bakit niyo papatanggal? Nagsorry naman yata sa inyo si Kuya eh. Teka nga lang, Jackie. Napapansin ko, lagi mo kinakausap yan si Kuya. Kaano-ano mo ba siya?
Oo nga, Jackie. Siguro tatay mo yan or kamag-anak.
O anak, papasok ko na pala. Pinaghanda kita rin na, pinagluto ko ta. Saka yung baon mo, nakuha mo na ba?
Opo, Tay. Nakain ko na po. Sobrang sarap nga po eh. Pati po yung baon ko, nakuha ko na po sa lamesa.
Ano, Jackie?
Ano, Jackie? Sumagot ka!
Sumagot ka! Tatay mo yan, no? Sagot!
Sagot! Sagot!
Sagot!
Sagot!
Ano, Jackie? Sagot!
Hoy, hindi ah! Hindi ko siya tatay! Mag-ingat ka nga kasi! Tara na nga!